Ang mga babae. Kaming mga babae, halo-halo ang nararamdaman namin. Kaya huwag kang magtaka kung madalas, mabilis kami magpalit ng mood. Maraming uri ng babae. Merong chicks, merong simple lang pero malakas yung dating, merong masungit, suplada, meron din namang super friendly, merong sobrang ganda at sobrang sexy. Pero kahit pa maraming uri ng mga babae, iisa lang ang totoo para sa aming lahat. Dapat kaming ingatan. Kahit pa pabago-bago yung mood namin, kahit ano pa yung itsura namin, hindi mo pwedeng gawing excuse yun para saktan kami. Kasi kaming mga babae, kahit pa paulit-ulit yung paghihirap namin, kahit palagi kami nasasaktan, minsan nababaliwala pa, maiintindihan pa rin namin kayo. Lalo na kung mahal namin kayo. Siguro dumadating sa point na nawawalan din kami ng tiwala. Normal lang naman siguro yon, lalo na pag nasaktan kami ng sobra. Pero bigyan niyo lang kami ng time. Babalik din naman yung tiwala na yon. Kaya lang, iingatan nyo kasi bihira lang sa aming mga babae ang magtiwala ulit pag nasaktan na ng sobra. Kaming mga babae, ma-pride din naman kami. Pero kaya naming kalimutan yon, lalo na sa mga taong mahal namin. Ang mga babae, lahat ng babae, palaban. Sabi nga, kung ano ang kayang gawin ng mga lalaki, kaya din ng mga babae. Kaming mga babae, malakas ang instincts namin. Hindi naman sa mapaghinala kami. Minsan, nararamdaman lang talaga namin pag niloloko kami. Kaya, minsan, madalas yung nararamdaman namin, minsan tama yung kutob namin. Kaya, siguro, magsabi na lang kayo ng totoo para hindi na lumaki yung problema, tsaka para mapag-usapan pa.
Hindi siguro totoo yung sinasabi ng iba na kaya ako nagsinungaling kasi ayaw kitang masaktan. Kasi in the first place, kung talagang mahal mo siya at ayaw mo siyang masaktan, hindi ka magsisinungaling sa kanya. Iisipin mo kung ano yung mararamdaman niya. Iisipin mo kung paano pag nalaman niya nagsinungaling ka, ano yung mararamdaman niya. Kami mga babae, malaking bagay sa amin yung na-appreciate kami, lalo na ng taong mahal namin. Yung tipong bagong gising, gulo-gulo yung buhok, walang make-up, nakapambahay lang. Tapos sasabihan pa rin kami na, ang ganda mo naman. Doon namin napapatunayan na mahalaga talaga kami at mahal talaga kami ng taong mahal namin. Ang mga babae, kahit minsan maarte, nagger, demanding, pabago-bago ng desisyon, magulo, moody, kahit ganyan kami, kahit ang dami naming emotions, deserve pa rin namin makatanggap ng tunay na pagmamahal. Kapag ang babae galit, huwag mo munang sasabayan. Hayaan mo muna siya. Hintayin mong humupa yung galit niya, tsaka mo explain yung side mo. Mas magiging maayos yung usapan pag may pagbibigayan. Ang mga babae, kaya naming magtiis, lalo na para sa mga taong mahal namin. Maraming babae ang, ang hindi naman talaga perpekto. Pero once na ikaw yung napili niyang mahalin, sigurado ikaw lang talaga hanggang huli. Kaya yung mga babaeng nagmamahal sa inyo ngayon, pahalagahan niyo silang mabuti. Dahil kahit na madaming babae sa mundo, wala ka nang makikitang katulad niya na tatanggap at magmamahal sa'yo ng totoo. Kasi kahit madami kami, iisa lang ang magmamahal sa'yo ng totoo. Yan ang mga babae.